Ito po mga kaibigan, mga viewers, ano, papasukin na po naming tatlo itong ah, Santo Cristo Divisoria. Ano. Pakita lang po namin sa inyo yung sitwasyon dito. Ayan po siya. Dulong-dulo po niyan, dulo po niyan, Divisoria Mall. Ayan po. Okay po, tara. Maghahanap na po kami ng may interview.
Ayun, maganda hapon ma'am. Ano pangalan niyo?
Ano, Irma.
Oh, si Ma'am Irma. Ma'am Irma, ganito tanong natin. No? Kung ngayong araw, ah, presidential election ah, 2028, sino ang inyong iboboto? Nandiyan number one si VP Sara Duterte. Number two, nandiyan si Senator Raffy Tulfo. Number three, nandiyan si Speaker Martin Romualdez. Number four, nandiyan si Secretary Gibo Teodoro. Number five, si dating VP Leni Robredo. Sino iboboto mo, ma'am?
Si Sara Duterte.
Si Sara.
Sara po, bakit po ate?
Matapang. Matapang.
Matapang?
Sara Duterte.
Sila mag
Sara Duterte, sir.
Okay po.
Ah.
Ate, thank you po ha.
Sino po?
Si Ma'am Flora, ano?
Flor Vasquez.
Flor Vasquez.
Ronald. Ganito ma'am, yung tanong natin, ma'am, yung una ko na yung sinabi ko. Kung ngayong araw ay presidential election 2028, sino ang iyong iboboto? Number one, nandyan si Vice President Sara Duterte. Number two, nandyan si Senator Raffy Tulfo. Number three, nandyan si Speaker Martin Romualdez. Number four, nandyan si Secretary Gibo Teodoro. Number five, nandyan si dating Vice President Leni Robredo. Sino iboboto mo, Nay?
Leni.
Si Leni. Okay, salamat, Nay.
Salamat po.
Leni po.
Thank you po.
Magandang hapon, sir. Ano pangalan niyo, sir?
Judy po, Judy Labao.
Judy, si Sir Judy Labao. Ganito yung tanong natin na Sir Judy. Ngayong araw, kung gaganapin ang presidential election 2028, sino ang iyong iboboto? Number one, nandyan si, si Vice President Sara Duterte. Number two, nandyan si Senator Raffy Tulfo. Number three, nandyan si Speaker Martin Romualdez. Number four, nandyan si Secretary Gab Gibo Teodoro. Number four, ah, number five, nandyan si dating VP Leni Robredo. Sino yung iboboto niyo, sir?
Senator Raffy Tulfo, sir.
Oh, bakit naman sir?
Kasi marami na pong napakitang maganda eh. Eh, si Raffy Tulfo eh. Saka idol ko po talaga yun.
Ay, ganun. Okay,
Salamat po, sir, ha.
Ayan mga kababayan.
thank you.
Charlie po.
Ganito yung tanong natin. Ngayong araw ay gaganapin yung presidential election 2028. Sino ang iyong iboboto? Nandyan si VP Sara Duterte, at saka si Senator Raffy Tulfo, si Speaker Martin Romualdez, si Secretary Gibo Teodoro, at saka si dating VP Leni Robredo. Sino iboboto niyo, ma'am?
Dalawa.
Sino?
Sara and Tulfo.
Sino po?
Eh, hindi, isa lang po dapat eh.
Ay, isa lang ba?
Pero sino po yung number one mo?
Number one bet ko, Tulfo na.
Tulfo. Number two?
Number two si Sara.
Ah, okay po. Ate, thank you ah.
Salamat. Eh, ano pangalan niyo, sir?
Jeffrey po.
Si Sir Jeffrey, no, ganitong araw ka- gaganapin ang presidential election 2028.
Lakas ang boses, bro.
Sino ang iyong iboboto? Bali, number one, diyan si Vice President Sara Duterte. Number two, nandiyan si Senator Raffy Tulfo. Number three, nandiyan si Speaker Martin Romualdez. Number four, nandiyan si Secretary Gibo Teodoro. Number five, nandiyan si dating Vice President Leni Robredo. Sino iboboto mo, sir?
Mga sigan.
Sino, sir?
Sa Leni.
Lenny,
Si Leni.
Leni. Leni ako eh.
bakit naman?
Ah, okay, sir. Salamat.
Thank you.
Si Ma'am Teresa. Ma'am Teresa, kung ngayong araw ang ating presidential election 2028, sino ang iyong iboboto? Number one, nandiyan si Vice President Sara Duterte. Number two, si Senator Raffy Tulfo. Number three, si Speaker Martin Romualdez. Number four, nandiyan si Secretary Gibo Teodoro. Number five, nandyan si dating VP Leni Robredo. Sino ang iboboto niyo, ma'am?
Leni! Leni po.
Leni.
Bakit? Bakit?
Kasi Kakampink! Solid Kakampink!
Ito po mga paninda ni Ma'am. Sabi, oh, no, Thank you.
okay, thank you, thank you.
Ganito, no? Ah,
Ito po ang interview namin, si Kuya.
tay, magandang hapon.
Busy busy sa kanyang business pero pumayag naman.
Ano yung pangalan niyo, tay? Rene, Si Sir Rene, no? Si Rene, ganitong araw, no, gaganapin ang presidential election 2028.
Oo.
Sino ang iboboto mo? Ganito, sir. Number one, si Vice President Sara Duterte. Number two, si Senator Raffy Tulfo. Number three, si Speaker Martin Romualdez. Number four, si Secretary Gibo Teodoro. Number five, si dating VP Leni Robredo. Sino iboboto mo?
Raffy Tulfo.
Ayun, si tatay. Mga kababayan, no, pag pumunta kayo dito sa Divisoria, ayun, ang pangalan niyo, ma'am?
Ah, Lucia Bucatcat.
Ganito ma'am yung tanong natin ngayon, no? Sa ngayong araw, gaganapin yung presidential election 2028. Sino ang iyong iboboto? Number one, nandyan si Sara, si Vice President Sara Duterte. Number two, nandyan si Senator Raffy Tulfo. Number three, si Speaker Martin Romualdez. Number four, si Secretary Gibo Teodoro. Number five, nandiyan si dating VP Leni Robredo. Sino iboboto niyo, ma'am?
Ah, Sara pa rin. Duterte.
Bakit po ate? Bakit po si Sara?
Bakit Sara? Wala lang, basta gusto lang niya eh.
Wala lang, basta gusto ko lang.
Thank you po ate.
Okay po, thank you.
Ha?
John April.
Jan April, Sir Jan April, no, ganito yung tanong namin.
Ah, sige.
Kung ngayong araw gaganapin ang presidential election 2028, sino ang iyong iboboto? Number one, nandyan si Vice President Sara Duterte. Number two, nandyan si Senator Raffy Tulfo. Number three, nandyan si Speaker Martin Romualdez. Number four, nandyan si Secretary Gibo Teodoro. Number five, nandyan si dating VP Leni Robredo.
Dating VP.
Sino iboboto niyo, sir?
Para sa akin ano si Sara, Sara Duterte.
Sara Duterte, bakit naman?
Kasi parang
Ayan ang gusto niya eh.
Oo, parang yan ang gusto ko kasi ano
Kay Sara.
Okay.
kasi para bumalik yung
Okay, okay.
Salamat.
dati, oh.
Bumalik ang dating?
Para ano yung ma mabawas-bawasan yung mga masama dito sa
Ah, okay.
Salamat.
Sige, okay. Thank you. Peace, hello mga kaibigan, mga viewers. Eto na naman po kaming tatlo, Tropang OFW Channel, Las Suertes, Rodel's TV. Ano, natapos na naman namin ang aming kalye survey dito sa Barangay Santo Cristo, Divisoria. Ano. Kaya sa mulit-muli mga kaibigan, ano, abangan nyo yung aming laging kalye survey dahil mawiwili talaga kayong panoorin dito. Ano. Then sa susunod naman pong aming kalye survey, ibang topic na naman po yun. And maraming maraming salamat din po sa suporta nyo sa aming munting channel, ano, sa aming tatlo. God bless po and uh, thank you very much.